tayo, na tayo kasi, no, yung nakalahas natin kasi hindi na ubos ang isang milyon na na sa So, dito tayo, tayo sa, ano, sa center sa, sa My Babies, Ayan, na siya. So, tatanong natin kung magkano yung pera na, magkano yung pera, magkano yung sasanglan natin. Ay, magkano itong halagang ito. Ayan. Kasi nabili ko ito sa si Chobay. Na po. po, oh, mag 'Yan magaganda 'yan. Na naririmat 'yan. for po. po for lang po Ang ganda ah 37, mabigat siguro ito, 37. Good afternoon po. Ano po, uh, bala ko na sana magsangla. Magkano kaya ito? Sige nang i-check na lang po. Ah, sige po. Ito lang po ha, hindi yung pendant. Ayan. Kung ayaw pa, ayaw pa sangla ha. <laughs> ayaw matanggal. Ayaw <laughs> matanggal. Ayan. Ayan. po. 2.4 grams, grams po, ma'am. Ilan yung grams po? 2.4 grams po siya, ma'am. 2.4 grams. So, magkano po isang lahat? 1.4, sorry. 1.4 grams. Ang isang naman is 4,400 hundred. Oh, ano yung pinaka-fix niya na ano? Uh, pwede ko siyang gawin 4.5, ma'am, para sa inyo. Yung na po ka, pinaka pinakamataas na po yun. Hindi rin po siyang 4-5. 4-5. So, ano yun po? Uh, magkano yung ano niya? Yung, hanggang, uh, ano, ma hanggang 4 months po ma'am pero sa amin lang may extension kami ito yung months of 7 months pa ako marepasan yung halaki mm 3.5% lang yung ma'am ang monthly interest bali yung uh, monthly interest mo dito sa 4.5 is 187.5 every ano po yan? yes ma'am ah, ah sige po sige po okay po okay po salamat po <laughs> 500, ma'am. Ibilang ko? Sige po. Ang pa lang sanga. Oo, ma'am. malaki sa akin. <laughs> thank you po. Thank you. Thank you po. Maraming Thank you sa mga Thank you po. dito kasi sa mga brand Thank you po. Salamat po.